Morning, good morning mga katrotol, magandang buhay sa ating lahat. Ngayon, napaka-busy dito sa ating kinalalagyan. Ayan, eh, kita nyo naman ang Boss Sibak, si Boss Sibak.
Siba! Oto! Siba!
<laughs> Eh ngayon, ang pinaka-content lang natin ngayon mga katrotol is magpapalit tayo ng mga ND filter. Yung ND filter is a neutral density filter na kinakabit sa ating mga action cams yun, sa mga motovloggers, ganyan. At ganito ang itsura niyan. Ganito ang mga itsura niya mga katrotol, ganyan. So kung makikita nyo, para lang siyang ano, shades ba? Antipara. Antipara ng mga GoPro. Yan. Ang purpose talaga nitong ND filter is para ma-filter out yung sobrang araw, sobrang liwanag, di ba? Ngayon, papalitan natin siya ng filter. So ngayon, naka ND8 tayo. Naka ND8 filter. Papalitan natin siya ngayon ng ND16. Yan, ganyan siya pagka wala. Tapos ito pagka meron. Yan. ND16. Wala akong makikita niya pero yan ang itsura niya pagka nilagay. Ayan. Ganyan siya. And ito naman ang ND32. Pinakamalabo sa lahat. Kasi 4 stop siya. Ayan, ganyan ang itsura niya pagka naka ND32. Ito na yung pinaka-max niya. So tayo, since magtatanghaling tapat pa lang naman, eh, okay na tayo sa ND16. ND8 filter. Ayan, ito. Yan. So, ayan yung mga lens niya ngayon, mga katrotol. Makita nyo. Dito yung ND16 natin. Yan. ND16, ND32, tapos CPL. Chromatic Polarized Lens. Yan ang ibig sabihin nun. Ano niya, parang ang purpose naman nito eh, para ma-filter out niya yung buga nung liwanag sa camera mo. So may mga certain angle siya na haharangan para maganda yung lightings na magiging camera view mo. Alright! So, right, mga katrotol, bale, punta tayo sa Makati Export. Export Manila. Yes, ayun. And on standby itong ating Insta360. And woohoo! And kung bago ka sa channel ko, kindly like, subscribe, and hit the notification bell. Alright! Dito tayo sa Habana Alabang Zapote Road. Ngayon medyo magandang panahon pero duda ako baka pagdating ng kinahaponan eh mag-uulan na naman. Kaya hindi ko pa nalilinisan tong aking baby Zafira.
So, bali ang sunduin pala natin ngayon sa export, loyal na aking client na ilang taon ko na naging client, si John. Yes, kung mapapanood nyo sa aking mga previous na vlog before, eh siya na talaga yung nagiging kliyente ko. Kasi kung di nyo maitatanong mga katorotol, naging client ko na siya since 2020. Kung di ako nagkakamali, 2020 yun. Yung sa isa ko pang motor na Ninja 650. Ayun. And minsan na lang kami magkaroon ng biyahe pero sulit naman. Woohoo! Punta tayo ngayon sa Makati sa Export Plaza. Yun ang pinaka main office niya eh. Tapos ang sabi niya sa akin, pupunta pa raw kami sa Pasig and Marikina. So dito tayo sa Shell ngayon nagpagasolina, rewards para magkaroon tayo ng mga bonus point.
Baka mapanood niya yung vlog ni sir.
Shoutout to sa ating tropang Shell.
Ay, sir, level lang po.
Okay, pakitas pa, takitas pa.
Angat ko na po.
Kopya.
All good.
Maraming salamat. So ayun mga katroto, nagpagasolina na tayo kasi dadaan tayo ng expressway mamaya at hindi natin baka tumirik tayo. <laughs> So ayun, shoutout dito sa Petron Shell Casimiro. Kaya pala ako dito sa Shell nagpagasolina ng racing, dala ng aking credit card na Union Bank Shell Visa Platinum na maraming mga rewards and rebates and fuels. Pero usually talaga sa Petron talaga ako nagpapagasolina para sa aking Petron at Blaze kasi talaga itong iniinom ni Safira. Kaya yun lang. Okay naman din ang racing. So far, so good din. <laughs> Alright. Shoutout dito sa ating mga gasoline boys sa may Shell Casimiro. Aba.
Isang bomba dyan, sir.
Isang bomba, bomba daw. Woohoo! Shoutout sa mga tropang Shell Casimiro. <laughs> Mga gasoline boys sa Casimiro. Hindi ko kayo masyadong nakausap dahil lang busy ako sa pagsasalita. And ayun, kinakapa ko pa yung aking video resolution nitong camera ko. Gusto ko kasi laging HD saka laging maganda yung output ng kalalabasan ng aking camera. Shoutout sa inyo ulit! Alright! Ay, naku po! Baha! Nako! Swimming pool pala to! Taas ng tubig. Ah, ang taas ng tubig. Nadali si Safira doon. Sorry Safira, hindi ko alam na nagbabaha pala doon. Pero now I know. Well, anyways, dito tayo. Stop recording! Yon. Ito kasi sa mga isang features ni DJI Osmo Action 5 is yung voice command niya. So, pwede mo siyang makommand through voice na may mga certain commands ka na mga gagamitin.
Gaya ng mga binanggit ko kanina. Pero yun nga lang, minsan, hindi niya na-identify yung boses mo. Ang hindi ko lang din makuha, pag naka-Bluetooth ba yung aking mic, yung external mic ko, kinukuha niya rin ba yung ano, yung boses ko through sa aking external mic. Kaya minsan nilalakas ko yung boses ko, baka kasi sa mismong camera siya nakakuha ng command. So anyways, kahit pa paano at least nagtitake command siya. Yun nga lang, minsan mapapasigaw ka, minsan tamang pronunciation, minsan hindi niya maintindihan eh. <laughs> Ano ka ba? Si signal na, late na. Ay, kamoters. Kamote. Dami mga nangangamote. Anyways, pero dapat eh, responsible enough pa rin siya para makapag-take ng signal, ganyan. Para hindi magugulat yung nasa likod niya na kakanan pala siya o kakaliwa. Biglang liliko na lang. Hindi, magulat kayo. Buti lang may distansya ako. Eh kung malapit-lapit ako, eh dito, das na. May gali. Wala pa nga akong intercom eh. Nahulog kasi sa expressway. Kasama yung luma kong helmet. Kaya nagtataka yung aking kliyente na ano, bago daw yung helmet ko, masikip pa raw. Siyempre, bago pa. <laughs> So siguro nandun na ako more likely ng mga 10:45. Our time now is 10:14 in the morning. Brought to you by Thor Kalye. 5 minutes, 5 minutes lang ako naglalagay ng mga video ko. Ang recording ko lang, tigpa 5 minutes lang. Kasi pagka matagal yung, pag masyadong mahaba yung aking video eh, ang tagal i-export, ang tagal i-edit pa. Alright. Sa Zafira mga katrotol, talagang hindi ka bibiguin. Pag kailangan mo ng bilis, bibigyan ka niya ng bilis. Pag kailangan mo ng steady lang, bibigyan ka niya ng steady lang. And ayun nga lang mga katrotol, syempre pag meron kang isang malaking displacement na motor, eh dapat maging responsable din. Hindi ka bibiruin ito. Hindi ka bibiruin. Talagang may kalalagyan ka pag paloko-loko ka dito. Like, subscribe, and hit the notification bell. Alright! What's happening? <laughs> Woo!
Yes! <laughs> I love you, Sapira! And dito, mga katrotol, sobrang stricto dito. Sobrang stricto dito sa NAIA X. Walang pakiusapan. Kasi ako, <laughs> naranasan ko na mismo sa sarili ko. Ayan, ayan. And ako mismo, naranasan ko na nahuli dito. Kaya, pag kung ano yung speed limit dito, sundin nyo lang mga katrotol. So anyways, nandito naman na tayo sa NAIA X. Sumunod na lang tayo sa speed limit nila, di ba? Para nang sa ganun eh, wala tayong aberya, walang bulilyaso. And ngayon, mga katrotol, wow, gano'n, lipad oh, wow. Lipad, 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 lipad. Woohoo! Cebu Pac ba yan? Ay, hindi. Ayan oh, lipad, lipad siya. I just woke up from a dream where you and I have to say goodbye. Yee! And I don't know what it all means, but since I survived, I realized <laughs> kahit mainit, kanta pa rin. Wherever you go, that's where I'll follow. Nobody's promised tomorrow. So I'ma love you every night like it's the last night. Like it's the last night. If the world was ending, I wanna be next to you. If the party was over and our time on earth was through. <laughs> Alright! And now you're listening to Thor FM. <laughs> Alright, nandito na tayo sa Export Plaza. So waiting muna tayo kay John, mga katrotol. So habang hinihintay natin si John, mga katrotol, eh magpapalit na tayo ng lens. Ano ba to? ND16. Pwede na tayo ND16 kasi medyo cloudy naman. So ND16 pwede na itong palitan. So papalit tayo. Yan. Apir-apir sila. Yeah, o yan. So palit tayo ng into ND16. Tapos konting punas. Konting punas-punas. Yan. And we're good to go. Alright. So ayun, punasan din natin tong ating Insta360.
Ang ganda pa ng lakad ko doon eh.
Buti di kita na video.
Nadalaw lang tao doon.
So ayan mga katrotol, yung ating masugid nating napaka-loyal nating kliyente, si Sir John.
Naturo pa.
<laughs> Epic na. Ang ganda na ng lakad mo eh.
Kaya nagbo-model-model pa ako tapos bigla ako nawala eh. <laughs>
<laughs> So ayun mga katrotol, <laughs> pupunta na kami sa Pasig.
Ayoko na. Hindi maganda yung pagkabagsak ko.
<laughs> Buti lang di.
<coughs>
Ano, okay ka na?
Ano na.
Ano nangyari? Ba't nadulas ka?
Nadulas siya kasi nga pababa yung ano nun, yung alam mo pa slide.
Oo.
Imbis na hagdan, pag ganun kasi yun, pababa, tapos tiles.
<laughs>
Alam mo yung daanan ng wheelchair?
Oo.
Ganon siya.
Ay, yung rampahan.
Oo, yung rampahan ng wheelchair. Eh, tiles kasi yun, hindi naman siya yung ganyan wrap.
<laughs> Palitan mo na yung sapatos mo.
<laughs> Kaya nga, lagi naman ako dumadaan dyan, ito ang suot ko eh.
<laughs> Pinasaya mo yung umaga ko ah. <laughs>
<laughs> Pansin mo, bigla ako nawala.
Oo, biglang nawala eh. <laughs> Dito mga katrotol. Woo! Alright. Bale, susunduin na natin si John. Makalipas ang ilang mga oras, halos sabi niya sa akin, pupunta pa raw kami sa ano, sa Commonwealth. Saan na kaya si John? Ba't wala? Yun, saktong-sakto. Ano, Urbano tayo?
Hello, office.
Urbano Law Office.
Tayo ko lang yung reply ni Joy, alis na tayo.
Woohoo! Kapit lang.